Welcome back guys, no. So ngayon ang gagawin natin ay mag ano tayo guys, mag skim coat tayo sa rough na wall, no. So yan yung una nating ginawa guys, ay kiskisan natin yung wall, no, kasi para matanggal yung mga may mga nakalitaw na buhangin guys, no, bato-bato na maliliit. So bago tayo mag skim coat guys ay linisin muna natin yung rough, no, kasi hindi natin maiwasan na may mga dumi yung rough, no. Ayan guys, no, nagtimpla tayo ng skim coat. So ang gamit ko ay Pioneer Pro na skim coat. So pagpasensyahan nyo na yung pinagtimplahan ko guys, no. So plywood lang. So magpahid na tayo ng first coat guys, no. So yung mga kantuhan guys, no, ay kung maaari ay wag na nating kamayin, no, or daliriin. So yung kanto lang ng palita o kaya yung plancha yung gamitin natin, no, para maganda tingnan yung mga kantuhan. So ayan guys, no, tuyo na yung first coat. So bago ako dyan mag second coat guys ay tatanggalin ko muna yung may mga lumitaw na buhangin, no. So para maganda na yung pag-apply natin ng second coat guys, no, wala nang sagabal. Ayan guys, nag-apply na tayo ng second coat, no. So ako guys ay hanggang second coat lang ako sa skim coat, no. So yung second coat ay pinapakinis ko na talaga yan, no, para kunting liha na lang, tas pagka tapos saka ako magpa-primer, no.
So tapos na tayong mag second coat guys, no. So pagkatuyo niyan ay lilihain natin ng number eighty, no. Tapos finishing tayo ng number two forty para mawala yung gasgas ng number eighty guys, no, bago tayo mag-primer. So makinis talaga siya, no. So ayan guys, no. Pagkatapos nating maliha yung skim coat ay mag-primer na tayo. So ang gamit kong primer guys ay acrytexprimer, no. So maganda ang sa skim coat guys, ang gamitin natin na primer ay solvent base, no. Gaya ng acrytexprimer, liquid tile primer sa D B S, so Texaco primer sa Island. So at this time guys, ang panghalo ko lang pala nito ay lacquer thinner gawa ng walang reducer guys, no. So walang problema yun guys, no. Basta ano lang, wag lang tubig o kaya paint thinner yung ihalo nyo dyan. So pwede yan guys. Basta nakasubok lang kayo, pwede yan. So walang reaction dyan kasi may nagsasabi magre-react daw. So sa isang galon guys ay konti lang yung nilalagay ko dyan na lacquer thinner, no. Siguro nasa mga kalahating litro lang, no. Tapos hahaluin natin ng mabuti, no. So bago tayo mag-roller. So depende na yan sa inyo guys, no. Optional lang yung sa akin dyan na lacquer thinner yung ginawa kong pang thinning, no. So kung meron namang reducer sa inyo, mas maigi, no. Pero maganda rin naman yung lacquer thinner guys, no, ihalo sa ano, acrytexprimer. So madali rin siyang malusaw, no. At mas napapadali rin yung pagtuyo niya guys, no. So ang primer ng skim coat guys ay nagdedepende na rin yan sa inyo, no. Basta ako dito na ako sa ano, sa nasubukan ko na mas matibay pala, no, pag solvent base yung gamitin nating primer sa skim coat. So may nagsasabi na maluto daw guys, no. Maluto daw yung ano, skim coat kasi water base daw yung skim coat. So tignan yung mabuti, no, yung sa mga nagsabing maluluto, tignan nyo pong mabuti. Lacquer thinner pa yung hinahalo ko dyan sa Acrytex, no. So tignan nyo kung naluluto ba yung skim coat.
So mahirap kasi yung mag-, mauna yung magsalita tapos hindi naman pala nasubukan o kaya walang experience, no. So yan sa akin guys, may patunay talaga yan, no. Tignan nyo kung maluto ba yung skim coat dahil sinasabi nyo water base. So yung iba lang kasi guys, no, ay namamahalan sila sa solvent base, no. Tapos umaaray sila sa amoy guys, no, kasi mabaho talaga yung solvent base. Pero pagka natap, natap coat na siya ng water base guys, o kaya yung mga elastomeric paint, semi-gloss latex, gloss latex, ay mawala lang naman yung amoy niya, no. So depende pa rin yan sa inyo guys, no. So merong nagsasabi guys, no, na subukan ko nang ipaghalo yung solvent base at saka yung water base kung ano mangyari. Siyempre hindi natin gagawin yun guys, no. Patutuyuin muna natin yung solvent base bago tayo mag-apply ng water base. So hindi naman po pwedeng paghaluin mo yun, no. So, kahit naman sinong pintor, alam naman yun na hindi pwedeng paghaluin yun. So sino ba naman yung pintor na basa pa yung solvent base na primer, eh, sundan mo agad ng water base? So magre-react talaga yon. So ganun lang guys, no. So science lang, science. At bago kayo mag-react guys, no, yung sa mga ganitong preparasyon, subukan nyo muna ha, para malaman nyo kung ano yung resulta, no. Ikumpara nyo bago kayo mag-react, saka na kayo mag-comment ng mga hindi magandang comment pagka nasubukan nyo na ng ilang taon, no. So ako, matagal na panahon ko na yung ginagawa guys, no, ganyan na preparasyon. So nasa sa inyo na yan kung ano yung nakasanayan yung gawin. Basta siyempre tayong pintor, dito tayo sa quality, no, matibay, tumatagal. Ngayon kasi guys, hanggang rough na lang kasi, tapos skim coat na yung ginagamit. So mas mabilis naman siya guys, no. So dati talaga yung tunay na matibay kasi naka purong simento yung ginagawang pang smooth guys, no. So yun talaga yung matibay, tapos Acrytex yung preparasyon, grabe talagang tibay yon. Pero okay din naman yung ganito guys, no. So mabilis lang siya, tapos kaya lang ginagamitan natin ng solvent base yung skim coat based in my experience guys, no. Mas matibay talaga siya at quality talaga. Tumatagal talaga yung top coat mo dyan. Sa pagkakaalam ko guys, no, maraming gumagawa ng ganitong preparasyon din ngayon, no. So pwera na lang sa hindi nakasubok, no, kasi magre-react talaga sila dyan. So yung mga nakasubok naman, alam naman nila talaga yung ano yung quality dyan. So yan lang guys, no. So pagka tuyo ng primer, padaanan lang ng kunting liha guys, no, para makinis bago tayo mag top coat. So ang top coat niyan guys ay yung semi-gloss latex, gloss latex, o kaya yung mga elastomeric paint, no. Pili na lang kayo ng kulay. So ganun lang guys, maraming salamat.